Pinuri at trending ngayon ang sexy dance na ginawa ni Kathryn Bernardo sa isang event ng ini-endorsong produkto. Pero di pa rin ito nakaligtas sa ibang bashers na nagsasabing nahiwalay lang daw siya kay Daniel Padilla. Ay, naging super daring na ang aktres. Anong sa inyo dyan? Ang ganda-ganda ni Kathryn dyan, ha? Talagang kahit na parang two-piece ang suot niya.
Ay. Wow.
Ayan, no? Sa akin, sexy tsaka ano, classy.
Sexy talaga. Oo, kung sexy.
Hindi siya bastusin talaga.
Mm.
Kasi ang nangyari dyan, in-endorse niya isang parang kayang, ano, body buds ba yon?
Oo. Uh, body-body, oo.
Body buds.
Mm.
Kaya parang two-piece lang siya. Nagsew-sew siya na daring.
Pinakita niya yung abs niya talaga.
Oo.
Kasi yung product na
Oo.
<laughs> Oo.
yon para sa mga nagda-diet, di
Ah, ah.
Ah.
ba?
Pero yung mga comment ng netizen, may mga nabasa nga ako na, anak, tinawag pa yan, anak daw, okay ka na, sikat ka na, maganda ka na, ano
Oo, anak. Anong nangyari sa'yo? Oo.
Mm.
nangyari sa'yo? Kahit hindi ka naman magpa-sexy ng ganyan.
Wow.
Mm, mm. May
Actually, ang mga ito
Sabi gan, may sumagot,
sumagot.
oo, oh,
Oo.
sabi,
sumagot.
Sabi, inay.
ang hirap,
Sabi,
Oh.
oh, sabi, inay.
inay, dapat po hiwalay ang Facebook ng matanda at saka sa
Oh!
<laughs>
bata.
Sabi, ginanon.
Sabi!
Alam mo yung mga panelya ng ano, ni Kathryn.
<laughs> Oo.
Pe
Sama, oo, oo, correct.
Kaya po siya nagsayaw dahil production number po niya yan sa ini-endorso niyang produkto.
Correct.
Pero siyempre,
Oo.
Oh.
ah, concern pa
Wow.
<laughs>
rin naman sila kay Kathryn, 'di ba?
Oo. Kung iisipin talaga.
Oo.
Mm.
Pero yung kumbaga binabagay kung ano yung concept ng
Oo.
Oo.
product kasi. Kaya, kasi naman sabi niya, hiwalay yung Facebook ng masusyod daw.
Pla, oo.
<laughs>
Gumanon, nabasa pa rin pala.
Correct.
Nabasa. Kasi pinanood ko, lalo na nakita ko sa asa, besew si Kathryn nahataw, nahataw, di ba?
Mm, mm, mm.
Nagtiri. Eto, ang cute-cute na sexy. Pero kung titignan mo naman si Kathryn, hindi pa rin naman bastusin ng dating.
At saka ano, Diyos ko hindi na bata si Kathryn.
Oo.
twenty-eight na po siya.
Oo, kaya naman na niya yung mga ganyan.
Oo.
Correct.
Mm.
Hmm.
Kaya walang problema. Kaya lang siyempre mga may edad-edaran na parang ano sila ang tawag doon, conservative ang
Oo, kasi kasi pa
Conservative pa rin.
dating.
nasanay kasi sila na nakikita nila si Kathryn na ay wholesome, ganito mga sinusuot, hindi
Yun. Oo.
Oo.
mga ganyan na two-piece, 'di ba?
Oo.
Hindi hindi mo rin sila masisisi.
So feeling nga nila, pero talagang dami nagtatagol kay Kathryn, ha?
Wow.
In
Oo.
Mm.
fairness, yung mga pa, doon lang ako talaga na to. Sabi, dapat hiwalay ng Facebook ng matatanda eh.
<laughs>
Kasi ta- talagang mapapanood lumalabas yan sa feed natin sa Facebook, di ba?
Correct, oo.
Kaya napapa-comment ang mga netizen, di ba?
Oo, tsaka meron siyang ano, bukod dun sa parang bra na suot niya, meron nun ano, parang pampatong na, ayan o, yung white na yon no, parang net.
Mm. Oh.
Di ba para siyang net?
Oo. So para siyang isdang hinuhuli ng net, di ba?
Oo, para siyang net. <laughs> Oo, yung gano'n na suot niya. So, parang hindi naman sa akin bastusin, no?
Oo.
Oo.
Bagay sa kanya, tsaka kung ako gagawa, pag gagawa ko tubis, bastusin ang dating ko. Pero si Kathryn hindi, di ba?
<laughs>
Bagay na bagay yun sa kanya.
Eh, kung si Mildred?
Ay, hindi. Ito kahit nagpapasexy, in fairness, hindi bastusin.
Oo. Oo nga.
Kaya lang marami na area factor.
Okay. Pag ikaw yung na... Hindi.
Bagay bagay din niya mag two-piece 'no?
Kahit...
Oh, bagay sumuka.
Mm.
Ganun si Amy, may respeto.
Pag sinuot mo yung net, mapapagkamalang kang isdang hino nahuli.
Ano, Shokoy.
<laughs>
Shokoy, di ba?
Oh, pero yung ganun, siyempre, kanya-kanyang opinion yan, di ba?
Correct.
Depende kung paano mo dadala ng isang sexy outfit.
Oo.
At saka depende sa tumitingin, 'no?
Oo, yung minsan, ako daw ako naniniwala yung sinasabi, kasi naka-sexy outfit ka, kaya nababastos ka. Hindi, kung talagang bastos ang isang tao, bas, babastusin ka.